Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Mary Jane uh, Vicente at saka Ma'am Clara Sastre. Good afternoon po.
Good afternoon po.
Good afternoon po, sir.
Yes, ma'am. So, ma'am, ito po, ma'am, si yung uh, biktima po, ma'am, ang yung namatay po, anak niyo, ma'am, si Sir Melfred Vicente.
Yes po, sir.
Okay.
Anak ko po.
Ano po ba yung trabaho niya, ma'am?
Bali, butcher po siya, ma'am. Sir, sa hotel ng Movenpick.
Ngayon, ma'am, bago po siya namatay, ma'am, ano po yung nangyari, ma'am?
Opo.
May witness po ba, ma'am, nga nakakita?
O, o mayroon po, sir.
Oh, meron.
Going po.
Nung namatay ba siya, ma'am, ano yung ginagawa? Saan po ba siya, ma'am? Saan po ba siya, ma'am, na last seen bago siya namatay daw? May kasama to siya, ma'am, nga nakakita bago namatay. Ano po daw, ma'am, yung reason?
Opo.
Like, na-aksidente ba? Or may bumangga sa kanya? Ano po ba yung reason daw, ma'am, based sa initial investigation?
May bumangga po, sir.
Nasa dagat ba siya or sa daan, ma'am?
Nasa dagat po.
So, yung bumangga sa kanya ay mga bangka, yung mga speedboat, mga ganyan.
Speedboat po.
Speedboat. Based po, ma'am, sa witness daw, ang kanino yung speedboat, ma'am?
Po.
May alam na po ba sila kung kanino yon?
Wala pa. Wala pa po. Pero nun, siguro dun sa nakanila, sa mga witness na po kasi siguro eh.
Sige. Sir Reynaldo po, good afternoon sa inyo.
Po.
Yes, Sir Reynaldo. Sir, ang kasamahan niyo po ba to si Sir Melfred sa Movenpick?
Hindi po.
Kayo po ba, sir, yung witness mismo, sir, na nakakita?
Opo.
Okay. Ano po, sir, yung ginagawa nyo na magkasama kayo, di ba, sir, ni Sir Melfred? So ano po yung ginagawa nyo, sir, that time?
Opo. Namamana po.
Na mamana ng isda, yung parang fishing.
Opo.
Okay. Sa Boracay ito, sir, di ba nangyari?
Opo.
So tatlo yung station, sir, di ba? Station one, two, three. Saan kayo, sir, banda, sir, nag-fishing?
Diniwid.
Yung bumangga ba, sir, nakita mo, sir, kung ano, speedboat ba, bangka, kung ano yon?
Shangri-La po.
Okay, so Shangri-La, sir, na boat. Okay. So nung bumangga, sir, di ba, nabangga? So siya lang natamaan, sir, si Sir Meldred, ikaw hindi ka natamaan.
Di po.
Okay. So nung nabangga siya, sir, ano yung next nangyari, sir, kay Sir Meldred? Tinulungan niyo ba? Ano nangyari, sir, sa kanya?
Hindi ko na siya nakita.
So since hindi siya nakita, sir, after ba nun, sir, nag-report po ba kayo, sir, sa P N P? Like, nag, hindi ba kayo, sir, nagbigay alam sa P N P? Ni-report nga yung kasama niyo, may bumangga sa kanya, tapos ngayon hindi niyo nakita. Hindi niyo ba, sir, ni-report sa P N P yan?
Na-report na rin po.
Sir Reynaldo, mga anong oras ba to, sir, nangyari, sir? Yung uh, nabangga kayo, sir, umaga, hapon, or papuntang gabi na?
Hapon na.
Ma'am, so ngayon, ma'am, ba ang nasa wake po kayo, nasa hamyang po kayo ng anak nyo?
Ah, nasa morgue pa po yung anak ko, sir, kasi hinihintay pa yung autopsy.
Okay. Sino po ba, ma'am, nagsabi sa inyo po, ma'am, nag-contact na yung anak nyo namatay na? Sino po yung naka, ay, nakakita, ma'am, nga palutang-lutang na siya sa tubig, ma'am?
Yung ganito, sir, sa time na yun, nangyari sa anak ko, yung ka-live-in partner niya, si Clara, nag-message siya sa akin na, Nay, si Milfred na disgrasya, nabanggaan.
Mm-mm. Okay.
Gan oh, yun. Tapos, sabi ko, so, Gusto, gusto kong pitin niya, puntahan niya doon sa ano, sa hospital sa Riaco, sir. Kasi ako nasa duty po. Nasa duty po ako eh. Sabi ko, man, ga, laba, laba kasi ako. Sabi ko sa anak ko yung panganay na susunod ako magbihis. Yun, pagdating ko doon, fifty na siya po.
Okay. So, saan siya natagpuan, ma'am?
Sabi ko,
Doon sa ano siyang station natagpuan, ma'am? Sa may Station one, Station two, or sa Station three banda ng Boracay?
bali, sakop yan sir ng ano, Station one.
Sa Station one siya banda, tagpuan yung katawan yung mga palutang-lutang.
Opo.
Police Captain John Delgado.
Opo.
Sir, good afternoon po.
Yes po, sir, uh, attorney, uh, speaking po, Police Captain Delgado po.
Yes, sir. Good afternoon po. Sir, regarding po, sir, sa case, sir, ni Sir Melfred Vicente, ano na po ba, sir, yung update, sir, sa mga ongoing investigation niyo, sir?
Ah, yes, attorney. So yung update namin po sa, sa uh, kaso nito ni itong namatay ay patuloy po yung aming ano, yung pagkakandak ng investigation.
Sir, good afternoon po sa inyo, Police Lieutenant Colonel Alvin. Good afternoon po.
Yes sir, magandang hapon po.
Sir, regarding po, sir, dito, kasi sa case, sir, ni Sir Melfred uh, Vicente, napuntahan na po ba, sir, ng P N P yung Shangri-La Resort para kunin yung pahayag nila since sila yung na-identify na kanila yung speedboat based eyewitness?
Sir, regarding po sa pagpunta ng P N P Maritime, sir, uh, nung nangyari yon, uh, nung araw din na yon sir, pagkahapon, pinapuntahan po natin sa mga investigator natin yung Shangri-La to verify the veracity of the report. Uh, kasi meron nga po tayong eyewitness na nagsasabi na boat nga po ng Shangri-La yung naka, uh, nakasagasa daw, as alleged na nakasagasa dun sa biktima natin.
Okay. So, ongoing pa ngayon, sir, ang investigation, sir. May, may binigay na ba, sir, na reply yung Shangri-La?
Actually sir, nag, uh, ano naman sir, na nakipag-usap naman sa amin sir yung Shangri-La. Then yes sir, ongoing pa rin po yung investigation until now kasi ang Shangri-La po is uh, napag-alaman namin na meron silang dalawang bangka. So yung witness po natin, eh accordingly kasama niya na nag, uh, nangingisda, nag-spear fishing during that time, and uh, ipapa-identify po natin sa kanya kung ano po yung bangka na talagang nakita niya. Kasi kung dalawa po yun, Uh, kailangan niya pong maalam, kailangan pong ma-identify kung ano pong bangka talaga yun. And uh, yun nga po, nakikipag-ugnayan naman po tayo sa Shangri-La and open naman po sila na uh, sa pag-conduct po natin ng investigation.
Okay. Ang sir, bakit sir ngayon lang sir, hindi niyo sir ginawa sir nung araw mismo sir nga natagpuan yung bangkay, tapos nung nagsumbong sa inyo daw sir si Sir Reynaldo Sastre pumunta daw sa P N P eh, para magsumbong, uh, yun nga yung kasama na wala. Bakit sir hindi na agad sir ginawa ng investigation habang fresh pa sir yung kaso? Bakit ngayon lang?
Actually sir, uh, nung Octo, ah, September fifteen nangyari itong insidente na to, and nung na- na-report kagad sa atin sa opisina itong pangyayari na ito, ah, pinuntahan muna natin sir yung incident incident area. Then accordingly, nag-conduct tayo ng investigation. Nung nakausap yung witness, ah, tsaka po tayo sir nag-conduct ng further investigation doon sa sinasabi nila na ay na-identify nila ng witness na bangka ng Shangri-La ng investigation.
Ganito, sir. Kasi kung kahit sabihin pa ng Shangri-La, sir, na dalawa yung bangka nila, tapos ipa-identify, hindi siya ngayon point of concern. Yung importante natin malaman is Shangri-La nga yung boat, di ba? So, nagsasabi ng Shangri-La, eh, nung in-interview niya sabi, dalawa yung bangka nila. So, dyan pa lang, sir, medyo may, may lead na kayo, sir, nga yes, may boat nga sila, nga possibly sila nga yung nagbangga kasi inaangkin naman nila nga may boat sila. So, hindi ngayon, sir, actually important sa investigation nga ituro kung sinong bangka. Ang importante nga inadmit ng Shangri-La na may boat nga sila tsaka may possibility nga sila nga nagbangga. Since hingi na sir yung pamilya, sir, nga sana mapabilis yung justice kasi may namatay dito, eh, namatay yung anak ni Ma'am Mary Jane, si Sir Melfred, tapos may eyewitness. So hopefully, sir, at the earliest possible time, mabigyan na, sir, ng hustisya to matapos yung investigation para mabigyan ng conclusion.
Yes sir, uh, asahan niyo po sa amin sa P N P Maritime Group na lahat po ng uh, paraan ay ginagawa namin. Pag uh, na zero po namin itong pag-conduct ng investigation, we will file appropriate charge po doon sa uh, boat skipper ng bangka po na ma-identify natin.
Okay. Ang regarding naman, sir, sa mga charges, sir, actually, kung mapatunayan nga, sir, di ba, so Shangri-La yun, so yung driver mismo will be criminally held liable sa reckless imprudence resulting to homicide. Ngayon, pag uh, hindi siya makabayad, so may subsidiary liability naman yung company para sa mga civil damages nga i-claim ng family. But before that, sir, ang pabilisan na lang, sir, ang investigation. At saka na-identify nyo na ba, sir, kung may, na, may lead na ba kayo, sir, ng point of in- person of interest kung sino po ba yung driver nga nagmamaneho that time?
Yes sir, opo sir, opo sir.
May nakuha na ba kayo mga info dyan?
So far sir, uh, as per update sa akin ng station chief ko sir, si Police Captain Delgado, uh, nakapag-coordinate na rin daw po sila sa Coast Guard at ina inalam nila kung ano yung, kung sino yung boat o kung ano yung boat na nag-sail during the approximate time na nangyari yung insidente.
So as of now ba, sir, since uh, almost three days have passed, meron na ba ba kayo, sir, parang person of interest kung sino yung driver? Kasi I mean three days na dapat, sir, kahit papano meron na kayong idea kung sino yung driver ng barko, yung nung boat na yan.
Ah, uh, so far sir, uh, wala pa pong feedback sa akin yung investigation section. But uh, within this day sir, tatawagan ko sila para ma- malaman natin yung update sir.
Okay.
Kasi hanggang ngayon sir, nandun pa po sila at uh, nag-iimbestiga pa po.
Sige po. Yung Shangri-La, sir, cooperative naman sa inyo. Kung ano yung mga request nyo, binib-
Yes, yes sir, cooperative naman sir ang Shangri-La sir.
Okay. Sige po, sir, ang uh, we will leave it na, sir, sa discretion, sir, at saka strategy, sir, ng P N P. Basta, sir, yung in- inas lang namin, sir, na sana, sir, pabilis talaga ang investigasyon to. Hopefully, before matapos itong buwan na to, sir, mabigyan ng conclusion ng investigasyon para mabigyan naman hustisya, sir, yung pamilya, sir, ni Sir Melfred, especially ngayon, kasi Ma'am Mary Jane at saka si Ma'am Clara, di ba, they are mourning and weeping po sa kanilang anak at kapatid, no? And condolence po sa family po, Ma'am Mary Jane and Ma'am, Ma'am Clara, condolences po sa inyo.
Yes sir, rest assured po sir na we will coordinate with the family of the victim sir para mapabilis po itong investigation and ma-file kaagad yung appropriate case.
Sige po. Sige po, sir. Ang pakisabihan lang din, sir, yung uh, mga family, sir, ng any update, sir, no, sa ongoing investigation para at least, sir, ma-apprise na din sa ng situation. Maraming salamat po sa inyo.
Yes sir, yes sir. Papupuntahan ko po yung pamilya sir.
Okay po, sir. Sir, thank you very much sa Police Lieutenant Colonel Alvin Gumakal and sa kanday Police Captain John Delgado at saka kay Police Corporal Roberto Rote and also sa ating uh, eyewitness po na si Sir Reynaldo Sastre. Maraming salamat po sa inyo at sa inyong cooperation. Okay. And condolences na din po sa uh, family po.
Uh, Ma'am Mary Jane and uh, Ma'am Clara, kami po ay taos-pusong nakikiramay sa pagkawala po ni Sir Melfred at uh, for sure po ito pong ating uh, Maritime Police ay tututok na dito ngayong nakarating na ito sa tanggapan po ni Idol Raffy. At ngayong araw din po ay magbibigay kami ng update, lalo na po itong uh, Aklan Maritime ukol po dito sa inilapit niyong uh, problema or concern kay Idol Raffy. Muli po ma'am, kami po ay nakikiramay sa inyo.
Salamat po.